May isa pa dyan, tol. Okay, tara, pasok natin.
Thank you, Lord! Kita namin yung dagat! Woo!
Yan, mga tol. Isang mapagpalang araw po. So napaatras kami, mga tol, no? Binaril niya yung bihag. Hindi nakapagpigil yung tauhan ni Jojo, mga tol. Binaril niya yung bihag dyan. Nakabulagta yan. So careful tayo. Pasok natin yung bahay, mga tol, kasi marami sila. Parang may tao pa dyan sa loob. So si 44, mga tol, iniwan muna namin doon kasi gusto niya magpahinga. So huwag kayong mag-alala, mga tol. Kasi awang-awa na talaga ako. Kaya mega love shout out po sa lahat. <coughs> Tanaw na natin yung ano, mga tol, oh. Tanaw na natin yung dagat, mga tol. Sana makaano tayo ng bangka na masakyan natin, mga tol. Sa lahat ng mga tumulong, no, nag-request na makababa tayo. So mga tol, malapit na tayo. Kaya hindi lang kami basta-basta makalabas, mga tol, kasi sobrang harang talaga. Marami. So yan o, makita natin, tanaw na natin yung ano. No. So pasukin lang muna namin yung bahay, mga tol, kasi ito yung bahay na nadaanan ko na binigyan ako ng parang budyong, mga tol. Nanilinlang kami. So ito yung bahay na mapaglinlang, mga tol. Kaya mag-ingat kayo kung sino man yung mga supporters natin na may bukirin. So huwag kayo basta-basta mag-ano ng ibigay sa inyo. So huwag niyong tanggapin.
Siyempre, mega love shoutout po sa lahat ng Luzon, Visayas, Mindanao, local vloggers, mga FW, no? Mega love shoutout kay Los Mindanao Killer from Toronto, Canada. Mega mega love shoutout. Thank you so much, no? Ingat yan palagi sa work, no? Alam niyo naman na mahal na mahal ka namin dito. So, thank you so much talaga sa support.
Hindi pa rin kami naghiwalay ni SG01.
Kay Alpago 01, no? Kay Kuya Buds Fanatics, no?
SG01.
Thank you so much sa suporta.
Hindi ang bumili sa kanya.
Tol! Ay, kumpiyansa. Nakabalagta yung bihag, tol. Nakabalagta yung bihag, oh.
Nakadapa pa rin.
Ha?
Nakadapa pa rin.
Wala, patay na yan. Wala nang buhay yan. Doon ka banda. Dito ko. Doon ka banda sa may puno. Sobrang silaw. Silaw kayo, tol. Sa may kahoy. Ayan. Tol. Pasukin natin. Pasukin natin. Ha? Yan o. Ha? Bakap ka, bakap, bakap eh. Ay, tara! Meron tol, tara, tol. Ah! Okay ka. May isa pa dyan, tol. Okay, tara, pasukin natin. Okay, ikutin nyo, ikutin nyo. Ay, tara, ikutin nyo. Support, tol, support.
Tayo na. Tayo. Tayo nyo.
Ay.
Ha? Ikutin nyo bay. Ikutin nyo bay.
Pasok ka na Sulod bitaw ni. Bitaw dia.
Tao po. Tao po.
Bitaw. Diya man na diya.
Ikutin, ikutin nyo. May tao.
Walang tao.
Ha?
Walang tao. Sarado. Ang gustong nagbigay sa iyo ng kutong dito.
Ha?
Siguro. Sarado.
Alpha Church. Sino ay? Kontra Alpha Church. Eh. Sino tao na sulod? Ha? Day. Ay. Lalay sinday, lalay sinday. Kalaban.
Kabantay, kabantay, kabantay dia.
Ha?
Kabantay dia.
Tol. May tsinelas tulo. May tao ni sulod ba? Tapo.
Patay na.
Tapo. Tao ba dito? Ah.
Tao.
Hindi tao. Walang tao, SG. Apa?
May tao.
Ay, nakalak man. Nakalak. Yan o. Nakalak ang ano nila.
Ayaw ko piyansa. Ayaw ko piyansa. Mga tol. Oh. Tanaw natin mga tol.
Ayan mga tol. Malapit na tayo, tol. Kung saan. Sakay tayo ng bangka dyan, tol.
Oh, malapit na tayo.
Tol.
So, diyan ang punta natin.
Sana makalabas kami dyan!
Yan. Talagang masaya kami.
Thank you, Lord! Kita namin yung dagat!
Ganda ng panahon dito.
Mga tol. Tanaw nyo yung dagat, mga tol. Yun yung request niyo mga tol na makita natin yung dagat. Makatawid na tayo. At madala natin sa ospital si 44 mga tol. Para makita natin yung ano tol. Parang makalabas tayo dito tol.
Oh.
Ha? Eh, parang pagod na tol. Magit, kapit na sa kabulan mi diri tol. Gutom na kayo ba?
Ano na lang, kainin natin dito.
Ha?
Makita na lang. Lubi yung pangunahing makain dito, no?
Ha?
Lubi, niyog.
Lubi lang talaga. Saging.
Saging.
Kaya kami po yung nagpapasalamat mga tol. Salamat po kami na karating na kami dito.
Sabi.
Yan day.
Oh, mauna gid ni siya.
May mga bangka na oh.
Oh.
Makita natin oh, may mga bangka na.
Dami ng bangka.
Ha? Kaya kami po yung nagpapasalamat mga tol no. Na kahit hirap yun.
Yes, thank you Lord.
Ah!
Kitang-kita ko na ang ano, dagat.
Ah!
May mga bangka na dyan sa baba.
Makalabas na tayo tol.
Makauwi na po kami ng ligtas. Salamat sa inyo, Panginoon, at saka sa mga viewers namin.
Parang happy si Inday ba?
Thank you so much.
Happy si Inday.
Happy kay Kudol kasi ano, nakikita ko ng isla.
Ha? Oh.
Tapos si 44, maano na natin sa hospital ba? Gusto ko nang madala siya, idol.
Di pahinga man si magpahinga man si 44 dito.
Oo. Kaya nga.
Mabuti yung nakapahinga siya.
Kaya masaya ako.
Ha?
Mabuti yung nakapahinga na si 44.
Sa hirap at ginhawa ang naranasan ko dito sa bundok Isla Burias. Grabe talaga.
Ano ba?
Pero ano pa rin ako, idol, laban lang.
Hindi ka nagsisi tol na tumulong ka namin dito. Wala ka, ha?
Hindi talaga. Basta lahat na kailangan ng tulong, kahit ano pa,
Hindi ka.
Pag mga hunter ang
Yan.
sa hindi lang maano sa ano, sa
nangangailangan. Tulong tayo.
Eh, sigaw mo.
buwan.
Eh, sigaw mo. Sige, punta ka doon. Sige, sigaw, sigaw.
Wag na, kasi kanina pa ako nagsigaw ng sigaw.
Sige ba? Eh, sigaw mo.
Ah, masayang masaya talaga ako. Sarap na ano ba.
Support yung mga tol, no? Inday Adventure, mga tol.
Hello po mga idol. Paki-visit naman po sa aking munting YouTube channel, Inday Adventure.
Ako po yung nagmamakaawa. Ako po yung nagmamakaawa.
Ako po'y nagmamakaawa sa inyo.
Yan.
Lahat. Suportahan niyo po ako, mga idol.
Sa lahat ng mga ano ko, Sa lahat ng mga subscribers ko.
Maraming salamat sa inyo. Sa lahat na po mga subscriber ko, mga silent viewers ko. Ah, nandito na po ako, idol. No, sa nag-request sa akin na tulungan ko si 44. Ah, sa awa ng Panginoon, nakarating din ako sa hirap at ginhawa. Paulit-ulit ko po kasi grabeng naranasan ko dito. Tol, grabe talaga.
Ilitra, Ilitra. Tol.
Ay,
Eh, tol, eh, tol.
Ano po, salamat po ako sa Panginoon no, nga makalabas tayo sa isla na to kasi malapit na tayo sa dagat.
Yan.
Na natin
Ah, yan ang kasama
Walang pagsisisi, tol. Walang pagsisisi.
Walang pagsisisi, wala, wala.
Walang pagsisisi na nakarating kami dito.
Sa totoo lang, walang pagsisisi.
Kasi po, mission namin na magkita, makatabang kang 44 sa kang SG 01 na magkita-kita ta nga maligtas na to si 44 kay parang nanghihina na talaga siya.
Ah, yan. Talaga, yan ang totoo. No?
So sa lahat ng ano, eh, ano mo sa lahat ng mas
Sa lahat
Ay, bilat.
ano ka dito?
Sa lahat ng mga solid viewers ko po, salamat sa inyong pagsuporta sa ako ang channel Electra Adventure po.
Yan, subscribe niyo mga tol, no? Subscribe niyo mga tol, napakabait mga tol.
Salamat, thank you.
Naunsa naman eh.
Kay 44, Thank you po Alpha Charles, SG01, salamat sa inyo ha.
Magaling sa labanan mo, tol.
Pagsuporta sa ako channel.
Ayan.
Thank you.
Welcome, welcome, welcome.
Ayan mga tol, no? So, <clears throat> Elitra Adventure mga tol.
Kasama ko, si Elitra.
So, ilang araw pa kami nagsama mga tol, no? Ilang araw ba, tol? Nagsama tayo?
Ah, 3 weeks na, no?
Eh, yung nagsama tayo, mga 3 araw siguro.
Ay, ay nagkikita. Oh,
Tatlong araw.
Okay.
3 araw na po kaming nagsasama.
So, mga tol, yung sabi ko sa inyo mga tol na suportahan natin yung channel nila, no? Ni Elitra, ni Inday. So, yung hinihingi na yung mga tol is 1,000 subscribers lang mga tol. Pero sa 2 araw na pagsasama yan mga tol, umabot na siya ng 1,000 something, no?
Ay, sana lang.
So, thank you so much sa mga solid supporters natin. At siyempre mga tol, yung kunin lang niya ngayon mga tol,
Yung watch hour.
Watch hour na lang mga tol para pasado na kay YouTube mga tol, no? So, tingnan nyo, no? Tingnan nyo yung anggulo ng video nila, no? Kay Elitra Adventure, siyempre kay Inday.
Lahat po.
So, para makuha mga tol yung 4,000 watch hour mga tol. So, ako po ay nagpapasalamat talaga, no, sa inyo, no? Maraming maraming salamat.
At siyempre mga tol, no, kahit ano lang, kahit 4,000 watch hour na mga tol, siguro mga bukas o sunod na araw makuha na yan. So wala akong ibang salamatan mga tol kundi kayo talaga, no, yung mga solid supports ko.
Yan.
So sa humigit na mga 50,000 subscribers ni SG, no?
Lahat-lahat.
So ibigay ko sa kanila mga tol mga 30,000, no?
Ah, grabe.
Ibigay natin sa kanila 30,000
Wow, ganda naman yan.
Gandang pakinggan.
subscribers. So yan, no, sa lahat-lahat, no, paki-share po sa video na to, paki-share po, no. Siyempre suportahan nyo Inday Adventure, Elitra, Edwin Adventure, no.
Yan, good.
Sa lahat ng mga kasamahan namin na tumulong dito, kay Creepy, kay Simo, no, kay Duga, kay Eric Vlog, no, kay ano pa, sino pa yan?
Yun. Huwag niyong kalimutan, idol. Yung isa lang, idol.
<clears throat> Kuya Bert, no? Kuya Bert Adventure, no? Thank you so much talaga sa lahat.
Ah, muntik ko pala makalimutan. Kuya Sando.
Siyempre,
Si Dax, idol, huwag niyong kalimutan. Eh, ano niyo na rin, panoorin niyo.
oh, ay, Dax pala, no?
Si Dax, si Dax. Oh, Dax.
So, Dax Adventure pala mga tol.
Kuya Dax.
At siyempre si, ano ba yun?
Oh, si Junji.
Kasama ni Dax. Ah, Janji, oh.
Junji, no? Si Junji ngayon, tol, may problema.
Sana magkasama, makita natin na dito, tol.
Oh. Oh. Papunta na sana sila. Pero nagka-problema si ano, Junji.
So, yan mga tol, no? Yan lang talaga yung hiling ko sa inyo mga tol para matulungan natin sila mga tol, no?
Ay, may isa pa.
Na may angat yung channel nila.
Tol, may isa pa. Nangawa ko si ano, si G-Lord 06 0.
Ah, G-Lord.
Oo.
<clears throat>
Okay lang yun, idol. Okay. Yan, kita no. Yan.
Okay, sumigaw ka tol.
Tol.
Eh, tol.
Eh.
Ay, tol.
Salamat at buo pa rin ang kahit na PTC 44.
Adi, kunin natin yun tol, nandoon.
Safety, safety si ano, si 44 safety.
Ha? Narito natuog.
Ah, natulog. So yun mga ka-idol. Natutulog pala si 44.
To, singgit to ba? Singgit dito. Salamat ba kayo makagawas na ta. Oh. Sa singgit niya, salamat, no?
Ligid ko.
Delikado tol, basig na si mga tao ang chucho dia ba? No?
Diha, diha.
Sig di ta kumpiyansa, ha?
Sus, grabe ba mga isog ra ba kayo ng mga tao sa kuan ba, bye-bye.
Di ta kumpiyansa gyud. Ha?
Mga isog na. Unsa man nga prutas?
Napakagandang tanawin.
Ha?
Tol, unsa ni nga prutas tol?
Mangga na.
Mura lagi ni. Ah, ito yung mamangga tol na mura magtsinilas lagi tol.
Mangga lagi na. Ha?
Mura tsinilas na.
Ayo ba ta kagidawat-dawat lagi dia kay ah, patay.
Ha? Ay, oo.
Bas ka dia.
Oo. Ay, dulo. Nakita ko ba parang tsinilas man.
Ha?
Parang bangka. No? Ito unsa gid ano?
May ana to da tol, naa gani mga bangka tol. Ano to ang tirahon na yun para makasakay ta. To. Isla ba?
Oo. Mao gani mission na to. Na makatabok ta para makapospital na ta kay 44.
Ani. So abangan nyo mga tol ha, abangan nyo mga tol.
Ano
Lahat sa lahat ng mga ano.
Makalabas kami, no? Abangan nyo talaga.
Yan, Inday mga tol, sobrang saya mga tol. Pero huwag kang masyadong masaya, Day, kasi pag masaya daw, may ano daw yan.
May ibang Ibang pahiwatig.
Oh, may pahiwatig ba? Oh.
May ibang pahiwatig.
Hindi pa tayo nakalabas.
Pahiwatig.
Oh.
Baka hindi tayo makalabas sa isla.
Malaki ang balod oh, kita nyo, puputi-puti yung dagat oh.
Oh.
Oh. Maraming malaking balod oh.
Tingnan niyo mga idol. Power bank, cellphone.
Kana.
Eh, bakbaka na ni.
Ha. Kaya gid.
Permanenteng alerto ni.
Dagko di balod ba yun?
Ha?
Dagko ang balod.
Agay, Diyos ko, ginawa ko.
Yan mga tol, no? Thank you so much talaga. No? Ako po ay nagpapasalamat. No? So, abangan nyo mga tol sa paglakbay namin. Nandito lang yung video namin. God bless us all. Thank you.